Paano kung isang talumpati lang ng isang sikat na personalidad ang makapagpapaalala sa iyo na sapat ka, mahalaga ka, at hindi ka nag-iisa? Iyan mismo ang nangyari nang umakyat sa entablado si Donny Pangilinan sa Anak T V Awards, isang sandaling puno ng emosyon na nagpaindak ng damdamin ng mga nasa audience at ng mga manonood online. Ang YouTube video na may pamagat na Donny Present at Anak T V Awards. Grabe ang naging mensahe ni Donny, TagosSaButo, na in-upload ng Pinoy Hugot T V, ay tampok ang mga acceptance speech ng ilang iginagalang na male personalities, ngunit ang mensahe ni Donny ang tunay na tumatak. Ang Anak T V Awards ay isang prestihiyosong pagtitipon na nagbibigay parangal sa mga personalidad sa telebisyon na nagsisilbing positibong huwaran para sa mga bata, ayon sa boto ng mga estudyante, pamilya, guro, at mga propesyonal. Dahil dito, mas lalong nagiging makahulugan ang parangal, sapagkat nagmumula ito sa mismong audience na naaapektuhan ng kanilang impluensya. Isa-isang umakyat sa entablado ang mga awardee upang magpasalamat at magbahagi ng payo. May isang nagbigay diin sa panghabang buhay na responsibilidad ng pagiging mabuting halimbawa sa susunod na henerasyon, habang ang isa naman ay hinikayat ang kabataan na mangarap ng malaki, manatiling mabuti ang loob, at huwag hayaang may pumigil sa kanila sa pagtupad ng kanilang mga pangarap. Nang tuluyan nang ipakilala si Donny Pangilinan, nagbago ang himig ng gabi, mula sa selebrasyon patungo sa mas malalim na pagninilay. Ibinahagi niya kung gaano siya kapakumbaba at nagpapasalamat na personal niyang matanggap ang parangal, at tinawag niya itong isa sa mga pinakamakabuluhang pagkilala sa kanyang karera. Nagbukas din siya tungkol sa kanyang kabataan, ibinunyag na lumaki siya sa isang mahigpit na tahanan kung saan tatlumpu minuto lamang ang pinapayagang screen time bawat araw. Noon, pakiramdam niya ay hindi ito patas, ngunit kalaunan ay napagtanto niyang ito ang nagtulak sa kanya na maglaro sa labas, makipag-ugnayan sa iba, at mamuhay lampas sa mundo ng mga screen. Direkta niyang kinausap ang kabataan at kinilala ang isang masakit na katotohanan: mas mahirap ang paglaki sa panahon ngayon. Dahil literal na nasa palad na nila ang mundo, maaga silang nalalantad sa pressure, negatibidad at kalituhan. Inilarawan niya ang mundong minsang pakiramdam ay sobrang gulo. Ngunit sa halip na panghinaan sila ng loob, pinaalalahanan ni Donny ang kabataan na sila ang susunod na boses ng susunod na henerasyon, at na laging may pag-asa kung pipiliin nila ang kabutihan, tapang, at malasakit. Ang pinaka-emosyonal na bahagi ng kanyang talumpati, at ang dahilan kung bakit mabilis itong nag-viral, ay ang kanyang taos-pusong paalala. Kamustahin ninyo ang mga kaibigan ninyo, pakiusap. Hindi ninyo alam ang pinagdaraanan ng bawat isa. Sa panahong kayang itago ng ngiti ang sakit, nagsilbing malakas na panawagan ang kanyang mga salita upang mas tumingin tayo lampas sa panlabas na anyo. Tinapos niya ang kanyang mensahe sa mga salitang inilarawan ng maraming manonood bilang nakagagamot at nagbibigay lakas. Mahalaga kayo.
Mahalaga ang halaga ninyo. At palagi kayong magiging sapat. Hindi lamang tinanggap ni Donny Pangilinan ang isang parangal, ginamit niya ang kanyang plataporma upang umaliw, magbigay inspirasyon, at mag-angat ng loob ng kabataan. Ipinapaalala ng kanyang mensahe kung bakit mahalaga ang mga huwaran at kung bakit mas makapangyarihan ang empatiya kaysa kasikatan. Pinatunayan ng sandaling ito sa Anak T V Awards na minsan, ang pinakasimpleng mga salita ang may pinakamatinding lalim. Kung ikaw ay naantig, na-inspire, o naalalahanang kamustahin ang isang tao ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang makabagbag damdaming celebrity moments at trending stories. I-click ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang aming susunod na update at sabihin sa amin sa comments. Aling bahagi ng mensahe ni Donny Pangilinan ang pinakatumimo sa iyo? Salamat sa panonood at lagi mong tandaan, mahalaga ka, pinahahalagahan ka, at palagi kang sapat.